Bago pa man sakupin ng mga dayuhan ang Pilipinas, likas nang malikhain sa pagtatanghal ang ating mga ninuno. May mga dula na silang isinasadula sa damuhan, tabing ilog at gitna ng bayan. Ang dula ay isang panitikang itinatanghal, tulad ng pelikula ngayon, pero live. May aktor, may eksena, at may aral. Ayon kay Arrogante, ito ay pagpapakita ng buhay sa entablado. Ang dula noon, simpleng-simple, walang spotlight o microphone, pero puno ng damdamin. Gawa ito sa damuhan, tabing ilog o harap ng bahay. Lahat ay pwedeng manood, bata, matanda, at babaylan. Ano nga ba ang layunin ng dula? Narito ang apat na pangunahing layunin nito. Una, magbigay libangan sa manonood. Pangalawa, magbigay buhay sa mga tauhan sa entablado. Pangatlo, ipakita ang kwentong kathang isip o mula sa tunay na buhay. At pang-apat, itampok ang mga isyung panlipunan sa ating lipunan. Samantala, narito naman ang limang pangunahing elemento ng dula na bumubuo sa bawat pagtatanghal. Una, tauhan o aktor. Sila ang nagbibigay buhay sa mga karakter. Ang kanilang kilos, galaw at pananalita ang nagpapakita ng emosyon ng dula. Pangalawa ay ang tanghalan. Ito ang lugar kung saan ginaganap ang dula. Noon, ito ay lansangan o damuhan. Ngayon, maaaring teatro o silid-aralan. Pangatlo, direktor. Siya ang tagapamahala ng dula. Inaasikaso niya ang kilos ng aktor, emosyon ng eksena at kabuuang daloy ng pagtatanghal. Pang-apat, teknikal. Tumutukoy ito sa ilaw, tunog at musika na ginagamit para palalimin ang damdamin sa bawat tagpo ng dula. At ang panglima, script. Ito ang pasulat na bersyon ng dula. Dito nakasaad ang mga linya, kilos, galaw at tagpong kailangang sundin sa pagtatanghal. Bago tayo magtapos, sagutin mo nga ito. Una, ano ang kaibahan ng dula sa ibang akdang tuluyan noong panahon ng katutubo? Pangalawa, ano ang silbi ng dula noon sa ating mga ninuno? Pangatlo, paano nakatutulong ang mga elemento ng dula sa isang malikhaing pagtatanghal? Isulat mo ang iyong sagot sa iyong kwaderno at ipawasto ito sa iyong guro. Ang dula ay higit pa sa aliw. Isa itong sining at salamin ng ating kasaysayan. Maging inspirasyon natin ang ating mga ninuno sa patuloy na pagpapayabong ng sariling panitikan.